Anyways, pati ang mga malalapit na kaibigan ni Kim Chiu na si Bela Padilla ay witness daw sa kung gaano ngayon kasaya si Kim Chiu matapos ang mga pinagdaanan nitong di magaganda noong nakaraang taon. Sino kaya ang dahilan ng kasiyahan ni Kim? Nako, si Paulo Avelino kaya?
Ay! 'Di ba?
Oo. Kasi di ba, si anong friendship, si Bela Padilla ay talagang super close ni Kim.
Very close, best friend. Actually, yung birthday niya 'yan sa It's Showtime, after that nag-dinner sila, binigyan siya ni Bela ng ng flower, 'di ba?
Oo.
Tapos dinner talaga. Sobrang close talaga nila.
So, ibig sabihin, since close nga sila friendship, may alam siya kay Kim Chiu. Kaya nga binisto niya na sabi niya, may nagpapasaya ngayon kay Kim Chiu. Masaya ngayon si Kim Chiu. Siyempre, yung mga nakabasa noon ay isipin daling KimPau, baka nga nagpapasaya kay Kim Chiu ngayon.
Mm.
Siyempre sila assuming na si Paulo Avelino.
Assuming talaga. Kasi 'di ba kung ano yung favorite floor nila sa ano, 'di ba parang ngayon ko lang naisip yun ang favorite floor nila sa elevator, sabi ni Paulo Avelino yung basement.
Ah.
Basement five ba yun or basement six? Si ground floor naman si ano, si Kim Chiu parang 'pag, ah, G F ground floor, o yung basement boyfriend five gano'n?
Okay. Ah, Jeff. Ay nga, B, O, B, F, B, B,
Ano bang ano dun, 'di ba parang yung pinapalagay ng mga fans, ah, mga KimPau, ah, na talaga naman nakasubaybay sa kanilang dalawa.
ah, mga KimPau. Pero kung, pero kung sana nga, sana nga, di ba, kung sino man nagpapasaya ngayon kay Kim, at least happy na rin tayo na masaya ngayon si Kim Chiu.
Oo. Correct.
Sabi niya, sobrang saya, sabi ni Bela, at may nagpapasaya. Siyempre ako, gusto ko rin, sana nga, ang nagpapasaya sa kanya ngayon ay walang iba, kundi ang kanyang kapartner sa What's Wrong with Secretary Kim na si Paulo Avelino.
Parang feeling ko ano, parang feeling ko, ah, hindi pa talaga ano kasi kailan lang naman yung breakup, 'di ba? Parang feeling ko hindi pa talaga inaamin kung meron man something. Medyo patatagalin pa 'yan feeling ko ha.
Pero, pero mamaya meron tayong kwento dyan tungkol naman na sa sinagot ni Paulo Avelino nung mag-guest siya sa vlog ni Luis.